Ito yung tinatawag na ano,
Mulberry?
Mulberry.
Ang daming bunga. <laughs>
Maasim nga lang.
Daming bunga sa taas. Ayun o, ang daming bunga.
Tignan mo ano, nagiging puno pala ito.
Ang laki. <laughs>
Daming bunga, oh.
Kumuha ka. Kinain mo?
Ha?
Kinain mo?
Yung mulberry nga ito.
Ay, <laughs> o, sige nga, subo mo. <laughs> Ay, oo nga, ang daming nalaglag.
Yung mga hinog, oh. Ito yung hinog, yung ano, violet.
Hinog na. Ang daming bunga, oh. Naabot ni Habi. Mababa lang.
Ano,
Kain mo pa.
Mulberry. Ah, ang dahon niya, oh.
Oo nga, ayan, oh. Maasim.
Maasim pag ano, hindi niya masyado hinog.
Ang daming hinog.
Daming bunga.
<laughs> Ayun, oh, hinog na hinog. Hinog na hinog pa. Ayun, oh, hinog na hinog. Ayun. Daming bunga sa taas, di namin abot. <laughs> Napakaraming bunga ito.
Ito, tikman.
Sarap. <laughs> Sarap. Daming bunga. <laughs>